Maintindihan, parang binigyan akong babala ng mama ko about kapatid ko at anak niya. So sa panaginip mo last, dalaw, nagbibigay yung nanay mo ng babala about doon sa mga kapatid mo. So tignan mo kung ano bang mga eksena ng mga kapatid mo na binababalaan ng nanay mo. Sa panaginip na dalaw, or kunyari namayapa na yung mahal mo sa buhay at nanaginip ka, napaka-imposibleng frequency nun. Hindi rin prediction. Yun ay babala or dalaw. Sila talaga yon. Sa under ng panaginip mo, kapag alam mo doon sa mismong panaginip mo na yung nanay mo ay patay na, so alam mo sa panaginip mo na, ah, patay na si nanay ah. Alam mo, pero hindi ka takot. Tapos may sinasabi siya. So nanay mo talaga yon. Hindi siya frequency na kung saan meron tayong mga panaginip na kunyari, patay na yung nanay mo. And then yung panaginip mo ay hindi mo alam na patay nanay mo, na may ginagawa lang kayo ng nanay mo. Wala yung scene na, ah, patay na yung nanay ko, bakit nandito, pero okay lang. Walang ganun na scene. Ibig sabihin frequency yon. Merong mag-ina na may eksena na nangyari sa iba na nasagap mo. Pero kapag sa panaginip mo ay alam mong patay na talaga yung nanay mo, sa mismong panaginip pa, ibig sabihin nanay mo talaga yon. So titignan mo yung gustong sabihin ng nanay mo sa'yo. Tapos tignan mo yung mga about yun sa mga kapatid mo, kung ano bang mga nangyayari sa kanila. Baka kailangan nilang baka kailangan i-monitor sila, baka kailangan nilang advisean sila na hindi magawa ng nanay mo kaya sa'yo pinapadaan, ikaw ang magaguide sa kanila. Ganon. Okay na? Okay.